Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Today, ang isi-share ko naman sa inyo is paano ba malalaman kung magkano ba yung Prime Water bills mo for the month. Okay? So, usually si Prime Water is nagbibigay siya ng billing statement via yung hard copy. Isang mahabang papel siya na nabubura nga yung tinta nun pag tumagal. So, usually iniiwan lang ng kartero dyan sa ating gate or paminsan iniipit sa gate. So, paano kung mahulog, di ba? O hindi natin namalayan, eh mahigpit pa naman itong Prime Water sa singilan. So, kailangan magbayad ka on or before the due date. So, para mabilis mong malaman kung magkano yung billing statement mo, is pumunta ka na lang dito sa yung Prime Water application na installed natin, na naka-install sa cellphone mo. So, ito nga guys, meron akong na-installed. Ito, kung ma-install mo siya sa, hanapin mo lang siya sa Play Store or App Store. Yan, Prime Water application. So, yan guys. So, i-click mo lang yan. So, syempre, kung hindi ka pa naka-register, i-register mo muna yung account mo. Ngayon, since naka-register na ako, click ko na yung login. So, ito guys, hihingin lang sa akin ang aking username. So, itatype ko na. Yan. Then, yung aking password. Upon registration, guys, is gagawa ka na ng username and password doon na gagamitin mo every time magsa-sign in ka. Okay, or login. So, ito na. Magla-login na ako. So, napakabilis lang nito, guys. Ito nga, no? So, as you can see, dito mo makikita kung magkano ang iyong billing statement. Kung magkano ang iyong babayaran. So, since ako, nagbayad na ako nung for the month of January, kaya zero na yung balance niya. So, dito lang malalaman mo na agad kung magkano yung kailangan mo bayaran. And nakalagay din naman dito kung kailan ang due date and yun, yung amount, yung mahalaga. So, ganun lang kadali guys if ever gusto mong magbayad ng iyong or gusto mong malaman kung magkano na ba yung billing statement mo sa Prime Water. So, ganun lang kadali. So, madali lang din magbayad.
Kasi dito na lang, dito rin mismo sa kanilang application is pwede ka na magbayad. At kung magkano yung kailangan mong bayaran kasi nakalagay naman dito yung amount and kung kailan ang due date. So, in my case, since bayad na ako, so zero na yung laman, ang ano nito, zero na yung account balance ko. So, ganun lang guys kadali para malaman mo kung magkano na nga ba ang yung billing statement and at the same time, mabilis ka rin makakabayad via online. So, meron akong vlog para malaman mo kung paano magbayad ng Prime Water bills via online. So, hanapin mo na lang sa aking mga video. Okay guys, thank you so much for watching this vlog. Bye!